Pero kayo na ang bahala gawa ng step ninyo, ha? Para maakit niyo si pangit, ha?
Pwede niyo ako, kahit anong gawin niyo sa akin, pwede.
Ha? Kahit anong gawin niyo, kalungan ninyo, sun suntukin niyo, pwede.
Kalungan niyo ako. Bi- bigilan niyo ako.
Oo. I-uppercut mo yung baba, okay, pwede.
Ganon.
Okay. Oh.
Subukan mo. Hmm.
Mauna ka, halika din, dali. Halika, baby, ang kit-kit mo. Hmm, hmm, ang kit-kit mo. Hmm, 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 hmm.
Para siya.
Guys, Alaminos, palakpakan, boy number one.
One! <laughs> Wait lang! Wait lang! Wait lang!
Hoy, so, zombie ka ba?
Wait lang! Wait lang! Anong ginawa?
Sabi, sira ulo. Ang sabi ko, akitin, hindi takutin. Galingan mo yung magandang giling. Yung gaganto ko.
Hoy!
Ay, gano'n. Oh, halika. Isa pa.
Una!
Oh, ready? Last na to ha. Last chance. Ready? Alaminos!
Galingan mo, may premyo to!
Palakpakan, boy number one!
Teka! Teka!
Bakit? Bakit?
Teka!
Bakit nga?
May amoy!
Anong amoy?
Amoy baby!
Ah,
Amoy baby!
baby cologne?
Ah, ang balot!
<laughs> Gaga. Ah, pero, pero magaling.
Charot, charot lang. Magaling, mahusay ka, be.
Mahusay. Mahusay. Tingnan natin yung number two.
Aray.
Halika. From Lipa, Batangas. Diyos ko.
Oh, from Lipa, nandiyan ako sa thirteen.
Ay, pero totoo, mukha siyang nag-gym. Ang laki ng dede. Diba? Pero parang magaling gumiling.
Nararamdaman ko dande.
May abs ka ba?
Come to me!
May abs ka ba? Tingnan natin. Ah?
May ads! Isa pa nga!
May, ano? May abs na rin on taas nga eh.
Wala! Oh, gaga.
Siya rin. Ready? Alaminos, palakpakan for boy number two. Ah, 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 ah.
Oy! Sige! Oh!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi!
Dito ka, dito ka, dito ka.
Wag! Bilisan mo!
Ah, ang galing niya.
Bakit mo pinigilan?
Ang galing. Isa pa nga.
Hindi!
Isa pa. Ang pangit naman ng ikaw lang ang gaganyanan.
Ang galing mo dun, be!
Ang galing mo dun, be. Isa pa nga. Pero dito ako ha.
Ha?
Dito ako ha.
Hindi din ganan!
Ano ba?
Ako,
Kailangan mauna ako.
ako muna!
Okay.
Pag-aawayan pa ba natin to?
Nagbigay naman ako eh.
Okay.
Okay. Alaminos, palakpakan muli. Boy number two.
Eh!
Ah, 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 ah.
Sige! Oh! Sige na!
Sige, sige. Oh, oh, ah, ah, sige.
Bilisan mo!
Sige, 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 sige. Oh, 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 oh. Bayuhin mo. Oh, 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 oh. Alam mo yung bata magaling gumiling.
Pero,
Pero nung gumanong ka, natakot siya.
kaya nga lumayo eh.
Akala ko chilyo.
Be, ang galing mo!
Ang galing! Papatalo kaya ang ating taga-barangay dos? Halika na. Baby, may pinig... Para alam ko tamo ka, may pinagdaanan ka ba?
Oh? Baka, tanong mo naman siya, baka may nakikita hindi natin nakikita.
Kaya nga, gusto mo ba ng rubber shoes? Anong size ng paa mo?
forty-four, malaki.
forty-four, tamang-tama.
Bakit?
Gusto mo yung heels to?
Oo, forty-three.
Hindi, charing lang. Guys, palakpakan natin ang ating boy number two, Barangay Dos.
Number three. Boy number three! Paano ba?
Ah, pa, oh, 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 sige, sige.
Sige!
Oh, ano, oh, ano, ano, ano. Oh, ano gagawin mo? Sige, oh, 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 oh. Yugyugin mo.
Sige lang!
Sige, ikutan mo. Ikutan mo. Ikutan mo na, demonyo.
<laughs> Ang galing natin.
Hindi, joke lang.
Mahusay ka, be?
Galing. Palakpakan niyo silang tatlo. Dito ka, balik ka sa pwesto mo. Dito ka. Sa huli ka. Dito ka. Ah, dito kayong dalawa. Ang cute-cute. Dito ka. Cute eh. Si Miko, tama. Si Miko, si Romel, Axel.
Sa Axel, number three.
Ganito gagawin natin, barangay, ah, Bayan ng Alaminos. Ito pong gagawin natin. Depende po sa gusto ninyo. Palakpakan ng malakas pag gustong manalo. Yung pinakamalakas sa palakpakan kasamang hiyawan, siya po ang ating tatanghaling winner.
Oo.
Okay?
Tama.
Okay lang po yun! O sabi mo ka pa kung tanga. Okay. Palakpakan for boy number one.
Oh! Ilan?
sixty-eight.
Oh, ang dami din. Ang bilis mo.
Palakpakan for boy number two.
Number two! Oh! Ilan?
three hundred eighty-nine.
Ang galing mo sa English!
Umaasa ka pa ba?
<laughs> Inaantay ko nga.
Already, palakpakan for boy number three.
Number three! Ilan?
Nga nga.
<laughs> Pero meron din naman kahit pa paano.
So gawin natin ganito ha. Ah, baby, baba kayo doon.
Dito kayo dumaan.
Dito kayo dumaan.
Dito na kayo umexit.
Ayun, ayun, kita mo yung nakapolong yun. Yun, yun, yun.
Yan yung, ayan, nakikita mo yung nakapolong yon.
Ito, ito, ito. Yun, yung tawa ng tawa. Oh, yun, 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 yun.
Ayun o, oh, yung hindi siya nakapokus sa trabaho.
Bibigyan kayo ng, bibigyan kayo ng premyo.
Oo, ayun. Sige, daan kayo doon, punta kayo doon.
Baba kayo doon. Hindi. Bibigyan kayo ng premyo.
Oo.
Maiiwan ka. Bibigyan kayo ng premyo.
Ang galing mo.
Galing mo, friend. Isa pa nga.
Mahusay.
Isa pa nga. Dugtong nga ng Careless Whisper. Isa pa. One, two, three, go! Careless Whisper. Isa pa. One, two, three, go!
Feeling ko may aral to batang to, no?
Magaling to.
Feeling ko ito, ito yung sumasayaw sa Hercules.
Saan?
Sa Hercules.
Ano yun?
Nagtrabaho ka ba ng ano ganyan?
O, nagigig lang po.
Ah, kumakanta ka. Wala akong pa...
Wala po kaming pakialam.
<laughs> Gaga.
Maalam din po kami.
Galangin, galangin mo, galangin.
Maalam din po kami!
<laughs>
<laughs> Charot lang. Charot lang, mami.
Ito ang gagawin natin ha. Yung huli nating music, yung music natin, sasayaw ako, tapos gagayahin niyo akong dalawa. Tapos after ng chorus, kung saan kita ikikiss, doon mo siya ikikiss.
Oo. Oh. Oh. Hala, parang sira naman to.
Okay? Ready? Okay? Lalaki ka, di ba?
Ang tunay na lalaki hindi naiilang sa bakla.
Ah.
Lalaki ka ba?
Oo.
Okay.
Sabihin mo nga, lalaki ako! Lalaki ako! Sinabi ko din yan dati.
<laughs> Pero, ano ka na?
Eto na ako ngayon! Bakla!
<laughs> Ah, ready na kayo. Bago natin simulan, Alaminos, isang malakas na palakpakan naman.
Let's go!
Talikod muna tayo, ha? Talikod muna tayo. O, talikod ka din.
Ba't talikod ka, be?
Ready? D J, play!
When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, here to save my whole life through.
Welcome to Zumba!
You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me in the morning. Kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me in the daytime. Kiss me, kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. A kiss, a kiss, a kiss me in the morning. A kiss, a kiss, a kiss me in the night. A kiss, a kiss, a kiss me in the daytime.
Mo!
A kiss, a kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling.
Kiss! Kiss!
Hold me, hold me real tight.
Kiss me! Kiss!
Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might.
Pwesto!
When I feel so sad and lonely,
Ang galing!
how I wish you're here beside me, here to save my whole life through.
Nakakapagod to.
You're the only one, Believe me, who can make my dreams come true? Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me in the morning. Kiss me, kiss me in the night.
Go! Kikiss mo lang yun. Kinikit mo lang konti. Go! Go!
Kiss me, kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might.
Go!
A kiss, a kiss, a kiss me in the morning. A kiss, a kiss, a kiss me in the night. A kiss, a kiss, a kiss me in the daytime. A kiss, a kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight.
Tagalin mo ah.
Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, hold me, darling, with all your might.
Go! Go! Lalaki ka!
Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might.
Diba? Kiss!
Kiss me, hold me, hug me, darling.
Oh, your mind. Wala bang palakpakan dyan?
Ang galing! Ang husay ni Romel. Tama, Romel?
Ang galing mo, kuya.
Thank you. Lapit ka sa kanya dito.
Deserve mo ng premyo.
Oo. Deserve mo.
Ha?
Deserve mo. Hinapo ako doon.
Totoo, magaling ka.
Palakpakan naman tayo. Come on! Akala ko makikita mo yung totoong ano mo, totoong uh, love life mo kanina.
Bakit?
Ngayong gabi ito, marami tayong masaksihang amang entertain, uh, entertainment ngayong gabi. Nandiyan ang ating course, ang ating On-Q Dance Company.
Totoo!
Okay, magbabalik ang ating band, of course, ang ating viral hit band at ang ating pinakang guest, artist band, of course, ang ating uh, Repakol. And this time, guys, babalik po kami.
Maraming salamat po!
Babalik po kami mamaya. Thank you po.